Alas kwatro na nga ng madaling araw at kakauwi lang ni Daddy ng mga oras na yan. Nagising na nga din ako mga mamis kasi marami akong gagawin. Medyo masakit nga yung mga kamay ko kasi kagabi meron ako nilabhan at nagpiga ako. Kaya ayan, medyo ngalay yung mga braso ko. Aantok-antok pa nga ako pero tumayo na nga ako ng higaan ko at inayos ko na at dumiretso nga agad ako dito sa kusina para nga mas maaga akong matapos at hindi ako magahol sa mga gagawin ko. Nagsalang nga agad ako ng kasirola at pagkatapos naglagay lang ako ng konting tubig. Kagabi pala mga mamis ay meron na akong ginadgad na kamote. Bali magluluto pala ako ng pichi-pichi ngayon. Natimplahan ko na rin yan kagabi at nilagay ko lang sa ref. Isa din pala to sa nagpasakit ng aking mga braso kasi nga ako lang mag-isa ang naggadgad niyan. Ginawa ko na talaga siya ng gabi para nga pagising ko ng madaling araw or umaga, lulutuin ko na nga lang siya. Ayun nga, kumulo na nga yung pinapainit kong tubig at pagkatapos nilagay ko na isa-isa yung mga pichi-pichi. Dahil hindi na makagaya ng puto na umaalsa, pwede siyang pagpatong-patungin. At habang inaantay ko nga maluto yung pichi-pichi, naghiwa na ako ng mga gulay para naman sa lulutuin kong pansit. After ten minutes nga mga mamis, ito nga't naluto na yung pichi-pichi at nagsalang ako ng panibago. Another ten minutes nga mga mamis, ito't luto na nga ulit yung sinalang ko. Dinamihan ko talaga yung gawa ko neto mga mamis kasi nga para nga mag-iwan ako ng konti dito sa bahay para meron kaming memeryendahin ni Daddy. Si Athena kasi hindi makain neto pero gusto niya yung cassava cake. Nung natapos ko na nga lutuin lahat ng pichi-pichi mga mamis, pinalamig ko nga lang siya at nung lumamig na nga, meron ako ditong balaong maliit at dito ko siya nilagay isa-isa. Malalaki nga yung mga nagawa kong pichi-pichi kaya ang nilagay ko dito sa bilao ay thirty pieces lang kasi yun lang din yung nagkasya dito. Nilagyan ko na nga din siya ng napakaraming cheese sa ibabaw at pagkatapos nilagay ko nga muna dun sa lamesa at tinakpan ko. Bali ang sunod ko namang lulutuin mga mamis ay ang aking pinakapaboritong lutuin ay ang pansit canton. Bali nagisa nga lang ako ng bawang at sibuyas at pagkatapos sinunod ko na yung manok. At nang medyo naluto yung manok, sinunod ko na yung atay ng manok at tinimplahan ko lang ng asin at paminta. Medyo pinalambot ko nga lang yung manok at atay at pagkatapos inilagay ko naman na yung mga karot. Nung medyo naluto naman na mga mamis, ito nga't inilagay ko na yung repolyo. At pagkatapos ito nga titimplahan ko na siya ng oyster sauce. Bali oyster sauce lang yung ilalagay ko kasi nga maalat na din naman yan. At pagkatapos naglagay na rin pala ako ng tubig. At nung kumulo-kulo na nga mga mamis, tinanggal ko na yung gulay para hindi siya ma-overcook. At pagkatapos nung at nilagay ko na yung pansit canton. Tinakpan ko nga lang siya hanggang sa medyo lumambot at nung lumambot-lambot na nga ito nga sinimulan ko na siyang halu-haluin. Inilagay ko na nga din yung mga gulay kanina pero hindi ko nilahat para nga meron akong panglagay sa ibabaw. At para medyo lumapot nga yung sabaw, naglagay nga lang ako ng konting slurry. Bali, all-purpose flour lang naman yon mga mamis na nilagyan ng tubig. Pagtapos ko naman lutuin yung pansit mga mami, siinitin ko naman itong nabili ni Daddy na bun sandwich doon sa Dunkin' Donut. Sakto kasi gising na si Athena at ito na lang Ipapaalmusal ko sa kanya. Kahapon pa talaga to mga mamis, pero kasi dahil dalawa to, yung isa nakain na ni Athena at itong isa hindi niya na nga nakain. Binigay ko na nga kay Athena yung ininit kong bun sandwich at pagkatapos binalikan ko na itong mga niluto ko. Baka nga magtaka kayo mga mamis kung para saan ba tong mga niluto ko. Hindi order to sa akin mga mamis. Last day na kasi ng swimming class ni Athena at naisip ko na magpakain. Magpakain? <laughs> Magpakain ng mga pagkain sa mga coach ni Athena. Bukod nga sa pansit at pichi-pichi mga mamis, gumawa din ako kahapon ng pulburon. Ito namang mga pulburon na to ay regalo namin sa mga coach niya sa swimming class. Sakto naman kasi meron pa kaming stocks ng gatas, pati na rin ng mga box, kaya naman ito na lang yung naisipan kong iregalo sa mga coach niya para nga hindi na ako mahirapang mag-isip. Ipinaalam ko naman sa partner ko dito sa business sa pulburon na bibili nga ako ng gatas namin sa stocks namin. Pero ang hindi ko pinaalam sa kanya ay itong box. Syempre gusto ko magka-issue, magkaroon kami ng pag-aawayan para friendship over. Uy! <laughs> Kung napapansin nyo nga mga mami, ay hindi na kami nag-upload na meron kaming mga pa-orders na pulburon or gumagawa kami ng mga pulburon. Medyo nabisi din kasi talaga kami ng kaibigan ko. Nabisi kami sa kakahiga, kakatulog at kakachismis. <laughs> Pero tuloy-tuloy pa din naman yung pagpapa-order namin sa pulburon mga mamis. Yun nga lang, hindi ko na minsan na iba-vlog o hindi na namin na ipopost. Pati sa bagoong namin mga mamis, ay tuloy-tuloy pa din naman yung pagpapa-order namin. Eto at natapos na nga akong mag-box ng mga pulburon at syempre malamig-lamig na nga yung pansit at pwede ko na siyang takpan. Nagdala din pala ako ng para sa akin para nga habang nag-aantay ako kay Athena eh meron na rin akong kinakain. Hindi pa rin kasi ako nag-aalmusal, naisip ko na doon na nga lang ako mag-aalmusal para relax-relax lang. Bale, ang sunod ko nga namang inasikaso ay yung mga dadalhin naman naming mga gamit ni Athena sa kanyang swimming class. Pinagbihis ko na si Athena para nga hindi na siya dun magbibihis. At nung naayos ko na nga yung mga gamit na dadalhin namin, inilagay ko na rin sa eco bag itong mga pansit, pati na rin yung pichi-pichi. Ang problema ko nga lang mga mamis ay wala akong mga ekstrang mga tinidor na plastic. Kaya naman para sigurado nga mga mamis, pag walang dala yung mga coach niya na tinidor o kutsara, nagdala na lang din ako ng plastic gloves para kung sakaling magkamay sila, naka-plastic gloves sila. Nakabihis na nga si Athena at paalis na kami. Si Daddy naman, dahil nga napansin niya na parang marami kaming bibitbitin ngayong araw, gusto niya mag-tricycle kami. Hindi rin naman niya kami mahatid mga mamis kasi nga hindi naman kami kasya sa Ferrari. Huy! <laughs> At dahil gusto niya nga mag-tricycle kami, kahit hindi naman mabigat yung mga bit-bit namin, nanghingi ako sa kanya ng pamasahe. twenty-five pesos lang naman yung tricycle mga mamis, pero dahil magulang ako, hiningi ko one hundred pesos. <laughs> Okay na nga, nakapagpaalam na kami kay Daddy. Sabi ko kay Athena, mauna na siya sa baba kasi nagpipiling Disney princess pa ako. Uy. <laughs> <laughs> Naglakad nga lang kami palabas ng kanto at sakto naman sa kanto may nakita kaming dumaan na tricycle kaya sumakay na kami. Kapag naka-tricycle talaga kami mga mami, sa yung sa isang way yung daan, yung medyo malayo. Pero hindi naman sobrang malayo, kayang-kaya din lakarin. Pagdating nga namin dito sa school ay agad namang binigay ni Athena yung gift niyang pulburon para kila coach. Pagdating nga namin ay mag-isa pa lang si coach, wala pa yung mga kasama niya. Sakto naman pwede pang itago ni coach yung pulburon na yon at sabihin niya yung pansit at pichi-pichi lang yung binigay namin. Uy, tinuruan pang maging magulang si coach. <laughs> Habang nag-aantay nga kami, pinag-sunscreen ko na nga si Athena at pinasuot ko na rin siya ng kanyang hair cap, pati na rin ng kanyang goggles. Sakto naman magsisimula na din at pumunta na nga din ako sa pool area. Tignan nyo naman, very social, meron pang payong at lamesa para ka talagang nag-outing. <laughs> At dahil wala na nga dumating na iba pang tuturuan sa swimming class, si Athena lang talaga yung dumating, ito nga't magsisimula na si coach. Alam niyo mga mami, isa din talaga sa dahilan kung bakit nagbigay kami ng food, pati na rin ng gift na pulburon kila coach, kasi nga, isa kami talaga sa nagpapahirap kila coach. <laughs> Dapat talaga mga mamis, katapusan ng June ay tapos na lahat ng tinuturuan sa swimming class. Pero dahil maraming hindi uma-attend mga mamis, hindi matapos-tapos sa coach sa kanilang pagsubok. Pagsubok? <laughs> Habang nagsiswimming nga si Athena mga mamis, ito nga't kinain ko muna yung binaon kong pansit pati yung dalawang pichi-pichi. Hindi na nga kasi ako nag-almusal sa bahay kaya dinala ko na lang dito. At sakto naman dumating na isang coach nila Athena, ito nga't kinain niya agad yung pulburon. Habang kumakain nga ako ng pansit, medyo nagpapahinga si Athena at saka si coach. At sa mga oras na to, nagtatawanan kami kasi gusto daw ni Athenang sumali sa mga swimming competition. Pero nung sinabi namin yung magiging coach niya, yung isang ayaw niya dahil nga stricto magturo, ang sabi niya hindi na lang daw siya sasali sa swimming competition. <laughs> Alam niyo mga mami, si Athena, sabi niya lahat naman ng coach niya ay paborito niya. Pero meron siyang isang pinakapaborito, si Coach Elaine. At pagkatapos, kahit nga ayaw niya sa pinakastriktong coach, para sa kanya ay paborito niya pa din yon. Ayaw niya kasi nung may nale-left out mga mamis, ayaw niya nung merong na-hurt na feelings. Nung mga oras na to ay alas diyes na mga mamis ng umaga, kaya may mga nagdadatingan naman na na second batch. Bali sa eight A M schedule mga mami, si Athena lang talaga yung umaten. Isipin nyo mga mamis, kung hindi umaten si Athena tas andito yung mga coach niya, kawawa naman yung mga coach kasi naghantay sila sa wala. Alam nyo mga mamis, kahit sabihin pa natin na binabayaran natin, nag-enroll tayo sa swimming class, hindi rin naman talaga ganun kalaki yung kinikita o yung sinasahod nila sa pagtuturo sa swimming class sa mga bata. Kaya sobrang nahiya din talaga kami kila coach na isa kami sa mga nagpahirap or nagpaantay sa kanila ng matagal na dapat talaga ay tapos na sila.
Nung una talaga mga mamis, ang plano ko talaga sana ay hindi na kami umattend ng swimming class niya pero babayaran na namin ng buo kasi nga pag hindi kami nagbayad mga mamis ay walang sasahurin sila coach. Lalo na nga sa gantong sitwasyon, walang ganong umaattend pero napakarami talagang mga nag-enroll dito mga mamis. Okay lang naman kila coach na umabsent basta valid naman talaga yung reason nyo, lalo na kung may sakit yung bata. Pero kung tinatamad lang mga mamis, mas okay talaga na pilitin nyo sila, lalo na kung sila naman yung may gusto para nga mag-enroll sa swimming class. Etong si Athena mga mamis, may time din talaga na ayaw niyang umattend pero pinipilit ko siya kasi nga sabi ko tapusin na namin dahil nakakahiya nga kila coach. Ayun, pagdating naman na namin dito, pagkatapos ng kanyang swimming class, ayan, one to sawa siyang mag-swimming dyan. Gaya na nga lang ngayon mga mamis dahil nga wala pang masyadong umaattend, ayan, for the swimming siya sa kiddie pool. Binigyan ko talaga siya ng mas mahabang oras para makapag-swimming at makapaglaro sa pool. Kasi nga dahil last day na ng swimming class niya ngayon, enjoyin niya na. <laughs> Bago nga kami umuwi, sabi ko nga ay magpicture muna sila nila Coach. Ito nga pala si Coach Cads, pati na rin si Coach I C. Yung si Coach I C, yan yung ayaw ni Athena. <laughs> Pero favorite pa din naman niya si Coach I C, mga mamis, kahit na stricto daw kasi nga magaling din naman magturo. By the way mga mamis, ito nga pala yung kanilang Facebook page kung sakaling ang gusto nyong mag-inquire or gusto nyong enroll din yung mga anak nyo sa swimming class. Pwedeng pwede nyo silang enroll dito sa swimming class mga mamis kahit hindi sila nag-aaral sa school ni Athena or sa school na to.